Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala ang episode na ito, ano po? Uh, magharvest po tayo ng ano? Ng mulberry, ano po yan? Tapos ay uh, ito po yung naging kwento kung bakit tayo nagtanim ng mulberry. Ano po? Wala sa plano ang pagtanim po natin ng mulberry. Pero ito pala yung naging impact niya, benepisyo. Oh, yan. Bali ito na po yung tanim natin, ano, harvest po tayo. Yan na mulberry. Ngayon po ay natutuwa ako kasi nung nakaraan, ibinilag natin ay marami doon nagkomento, pwede ang gawin jam, pwede nang gawing, basta marami po, pwedeng kainin na ng pagkahinog. Tapos yung mga benepisyo niya, napakarami. Yung meron doon nag ano na, basta marami po, yung anti-cancer, tapos yung ano pa nga ba. Basta napakarami po, napakaraming benepisyo niya. Tapos pwede siyang gawing juice, pwedeng gawing wine. Ay ang swerte po naman natin, ay napakaraming ibinibigay na bunga naman ito. Oh, yan. Oh. At saka daw po kabilang na siya sa medyo mataas na presyo ng prutas po, oh, sa nabibili natin sa merkado. Ayan. Swerte po, napakaswerte ng pagkakatanim natin ito. Oh. Ayan, ang totoo po nito, kaya tayo tumanim. Ano, yan, oh. Kaya po tayo tumanim ay para sa pampakanlong. Pangpalilim po ba? Para sa pampalilim ng ating kapaligiran. Oh. Kaya ho, kung nakikita nyo itong malaking puno na ito, yan, laki po ay mayangguong. Yan. Oh. Malaking puno na po yan ng mulberry. Pero yan po ay iisa para makanlungan yung kubo noon ng, ng part na yun. Tapos, sa gilid po ng banlatan yun, napakadami. Yan po ay pampakanlong. Yan, kung makikita po ninyo, ating pong pupuntahan yan. Oh. Ay, nakakatuwa po sa dami. Haharvest po tayo. At try natin na magluto ng jam. Opo, yan. Maigrin po ba sa pangminindal? Oh. Marami po. Oh. Yo. Isa daw po sa kabilang na rin sa mahal ang ano, ang presyo ng ano nito. Mm. Ay hindi ko po naman alam, kaya sabi ko ay pasumalang tanim lang ito. Mm. Nakatanim tayo nito. Tapos may benepisyo din daw po yung dahon nito. Oh, yan.
Yan po iha-harvest natin. Eh, talaga pong luwig-luwig ay oh. Yan oh. Hmm. Hinog na hinog. Try po natin manggawa ng jam. Oh. Gawa ho ng pagkakadami ay. Oh. Ang kapal ho. Yan po oh. Ngayon po, pagka hindi po natin na-harvest, hindi po masasayang ito. Oho. Kasi nga, ang sabi ko po sa inyo, pakanlungan ito. Yan, oh, ang dami po. Mamaya po lahat ating pag-harvest niyan. Akin lang po muna ka-explore din eh. Yan, hanggang puno. Ngayon po, pagka hindi po na-harvest, uulitin ko uli. Ang nakikinabang po dyan ay yung ating tinaling tandang. Yan. Mm. Yung pag pumatak po sila yung kumakain, no? Ya. Mm. Ya. Yakro. Mm. Ba? Mm. Busog. Oh. Yan po ang nakikinabang din sa mulberry. Busog pa po kayo. Mm. Mm. Panalo. Sarap. Yan po ang naging kwento ng ating mulberry. Pangpalilim. At yan ay pahingahan. Pwede maglagay ng duyan po yan. O ganyan na po kataas. Parang mga fifteen feet po siguro ang taas. Yan. Tapos iyon pa po, puntahan pa po natin yung ibang puno doon. Talaga hong nakakatuwa. Medyo mabilis din po pala yung magsilaki. Oo, baka mga one year o two years old. Ang laki na po nila. Parang two years old nga lang. Ito eh, ito nasa gilid. Mm. Yan na po. Oh. Mga nagsisibungan na rin po. Oh.
Yan, papakita ko po sa inyo rin ating mulberryhan din eh. Oh. Mm. Ah, ah. Pati pusa nga meron. Yan po naman pampakanlong sa ating banlatan. Kaya tayo nagtanim yan dito. Mm. Yan, kaya ho napakalalaki na rin ng puno. Ang tatayog. Oh. Yan. Ito po, pinaplano ko. Pruning. Oh, para mas mabababa, mas madali po pag-harvest. Minsan nga ho ay yan, oh, pinuputulan na natin to. Yan, yan po ang naging kwento ng pagtatanim natin. Hindi ko po naman ano na yan pala ay maraming ang benepisyo. Eh di ngayon ko lang nalaman na binilag natin. Salamat po sa lahat ng nagkomento. Ano ho? Oh. Na ang mulberry pala ay eh, mahalaga na importante pa oh. Napakaganda po at tayo ang may puno ng gayaan. Napakadali po naman sa magtatanong po kung paano siya itanim, napakadali. Puputulaan po tayo ng cuttings nito. Oh, kahit mga yung ganito po yung, pero kahit alin, pwedeng ito. Pwede hong garnikan, garnikan lalaki lang ito. Pwede na ho ito. Minsan no, pagkatanim natin ito at kinuha natin ay yung magulang na puno, nagbubunga po agad sila. Kahit pagsibol ng dahon, may kabuntot na po siyang ano. May kabuntot na agad siya na bunga. Oho. Ayan, oh. Yung pag po ganito yung ating kinuhang cuttings, yan po ay di puputulin dito. Pagkaputol na yan dito at itinanim natin yan dito, kahit siya may mga ilang bunga na ganito, once na wag siyang malanta, hindi po naman gaano naglalanta ay, yan po ay diretso na, diretso, continuous na po yung pagbunga niya. Oh, yan po ang kagandahan. Oh. Mabuto po para. Okay. Medyo mabuto. Ayun po ating iha-harvest na iyan. Ngayon po, sisimulan na nating i-harvest. Mm-hmm.
Try po natin mag ano ng jam. Mm. Yan, tikman po natin ito. May palaman sa munay. Ang tawag po sa ibang lugar ay dagumok. Ano pa nga ba sa ibang lugar? Ano pa nga ba ang tawag sa ibang lugar ng munay? Bomba sa Mauban. Mm. Jam. Mm. Mm. Pagkadami. Mm. Mahal daw nga po ito sa ano, sa mga pami, sa ano, sa supermarket. Abay ako po na may natuwa nung sa nang may mga nag-comment, mahal yan, ganat ganari. Ay din sa amin ay inaano laan ng manok. Mm. Kaya po kumbaga sa inyo pong pagkukomento ay maigi rin. Abay ako nagka-idea pa. Mm. Mm. Gamot daw po ito sa gutom. Pag kumain ka, mabubusog ka rin. Mm. Pagkataho naman tayo may dalawang mahawong ay. Pakadaan po naman ay. Mm. Asukal lang po ilalagay natin na. Juice, pwede rin daw sa juice. Biblender. Mm.
Nakakulay lang po sa kamay pag kayo mag-harvest. Hmm. Ito po may ibilang din natin sa organic at gawa ho ng hindi natin ho ito ginagamitan ng pestisidyo at pataba. Kasi ho, ang pagkakaunawa ko dito nung hindi ko pa gaanong kilala ang puno na ito ay basta kahoy lang ito na pwedeng mapakinabangan yung dahon kasi nga ho pampalilim ng pampalamig ng kapaligiran. Oh, kapaligiran. Yun. Pampalamig ng kapaligiran. Aba ay pala naman ito may hatid na ano. Napakaraming blessing. Mm. Dami dito pa lang po tayo sa gilid. Doon po tayo sa kabila. Pagkadaan pa po susunod na bunga. Ah, ah. Mm. Lagyan natin. Ito po yung may halong asim ay nakaunti. Yung kulay red pa. Oh. Ang dami pa po. Oh. Sa susunod. Maganda po pati ito at pag ito'y sa isang banda, pag natukyan na rin ng ibon. Maganda po at kumbaga nalapit po ba, marirelax tayo doon sa huni ng ibon, nakakain. Oh, yun po ang pinaka ano nito eh, yun yung pinaka magandang ano. Hindi man tayo ano, yun po bang sa relax. Basta yun po yung pagkaka ano natin, oh. Ah, kakatuwa. Mm. Nangangabog. Mm.
Hmm, ay po. Oh. Ah, ah. Hmm, sobrang hinog ay oh. Kumakatas. Yan, ang sarap nito. Kahit di pa natin nalalasahan yung jam. Nangangabog na nga po ay lut-lut na oh. Hmm. Hmm. Malapit na po mapuno ang isang ano. Isang hawong ay hindi pa natin nalalahatan. Mm. Mm, ay nagkakabog eh. May mga buto po siya pero wala naman tayo nakikitang ano, sibol. Wala ho tayo nakikitang sibol sa ilalim. Awan kung tumutubo yung buto niya. Wala eh. Oh. Mm. Kakalibre tayo sa palaman. Ay, pag ari masarap ay. Pag ating maiibigan, ari lagi tayo manggagawa. Aba, ay kaya naman din nga naman ang bunga na rin. Mm. Mm. Kukuha po naman tayo ng ibang lalagyanan. No?
Mm. Dami ba? Ah. Diyos ko po. Thank you Lord oh. Aba. Yan po oh. Diyos ko po, <laughs> pagkadami. Mm. Aba. Ang dami po oh. Naman siya eh. Picking, picking. Yan oh. Mulberry picking.
Kadami. Nakangabog. Lot-lot. Overripe po. Mm. Sawa ang manok. Lalaki po. Naay pa o akat ang umano ay. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Iba't iba ang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mong Pinoy ako, Pinoy tayo. Ganyan talaga ang buhay. Dapat ka lang masanay, walang mangyayari kung di ka makikibagay.